Alam mo ba na ang pagkontrol sa iyong asukal sa dugo ay maaaring maging mas madali, mas abot kaya at walang paggamit ng mga mamahaling iniksyon? Kung ikaw ay may diabetes, ang Diabetin ay maaaring ang eksaktong kailangan mo. Ang Diabetin ay ginawa sa mga sertipikadong pasilidad na tinitiyak ang isang tunay, mataas na kalidad na formula. Ito ay isang orihinal na suplemento na binuo upang matulungan kang humantong sa isang mas malusog at mas matatag na buhay. Ang produktong ito ay may kakayahang baguhin ang iyong kalusugan. Tinutulungan ng Diabetin na patatagin ang asukal sa dugo ng mabilis at pangmatagalan, na nagbibigay ng praktikal at masustansyang alternatibo sa pagpapalit ng mga pagkain, na nag-aalok ng mahahalagang sustansya para sa pang-araw-araw na buhay ng mga diabetic. Ngunit hindi ito titigil doon. Direktang kumikilos din ang Diabetin sa metabolismo ng glucose, na tumutulong na alisin ang labis na kolesterol at taba sa dugo at atay. Nangangahulugan ito ng mas kaunting panganib ng mga komplikasyon sa cardiovascular, isang palaging pag-aalala para sa mga diabetic. Ito ay tulad ng isang kalasag para sa iyong puso at isang karagdagang tulong sa iyong kalusugan. Gamit ang eksklusibong Super Activated Enzyme na teknolohiya, ang Diabetin ay gumagawa ng pagkakaiba sa bawat dosis. Isipin ang isang suplemento na kumikilos ng sobrang intensive sa katawan at madaling nguyain at ubusin. At sa formula ng B A, hindi lamang ito nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo, ngunit pinapalakas din nito ang iyong immune system at resistensya. Napakaganda ng diabetes. At alam mo na inirerekomenda ko lamang kung ano ang nasubok at naaprubahan, na may mga tunay na testimonial mula sa mga nakagamit na at naaprubahan ito. Ang espesyal na link ng diskwento ay dito mismo sa paglalarawan upang magarantiya mo ang sa iyo. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa mga review ng produkto at mga paglalakbay sa kalusugan. Iyon ang pagsusuri ngayong araw, magkita-kita tayo sa susunod.